Hi guys! It's two A M today. This is Mister Mister eighty-one. It's Mareng Mar Vlog. So I am bringing with me my <laughs> so pangit parang ako. I with my bags. It's from Camiguin. So I bought this bag, yeah, from Camiguin. And pupunta kami ng um, Ozamiz City. Then magpo-promote si Brenda doon ng yung product or branch na nag-promote naman niya sa uh, Berry Box. That's ano, mga cakes and yung mga cakes nga. So ipopromote niya doon mga bago nilang branch na i-open doon sa Ozamiz. So nasanayan na si, nila si Brenda dito sa Jasaan at sa Balingasag. Kaya kinuha nila si Brenda. Ay, hindi ko. Hindi ko sa ko. Ay, sakit kaya akong paa manggod. Agay. Ay, dahil Ginoo ko. Ang paa ba kay nagkuan. Tawag ani. Nag-cramps tungo sa volleyball. So ang dilim ngayon. <laughs> I'm sorry, just ano, bear with my voice. Charot! May my golden voice. <laughs> So pupunta tayo ngayon sa Ozamiz. See you later, Ozamiz. So ako lang si Brenda. We also have Argel, Bating, and Whitney. Kasi yung iba busy. Very super busy. And uh, kami lang din ang parang available. So, see you later. Ayan. <laughs> Ang dilim. <laughs> So nandun na yung van. Kanina pa yung van, mga thirty minutes ay mga twenty minutes. Uh, kasi nang dumating ang van, nagluluto pa kami, kumain na kami light, saglit. And sorry ha, walang light, <laughs> walang flashlight yung phone ko. <laughs> Kaya ang dilim. <laughs> Ang dilim ko tapos naka-black pa ako. So see you later, Ozamiz. So our target time, maka-reach din is seven. So it's two thirty. So after reaching van ngayon, doon sa ano, sa parking area. So didiretso na kami. Ay, ay, kape kay hangos kayo. So we are very excited. See ya, see ya, see ya. Sa van, yeah, let's go. Ah! Hey, dito na kami. I love Ozamiz. Pero hindi naman alam kung saan yung holding area namin. Hi! Good morning, Ozamiz City! Hey, ay! You know, ko na yung magkuan. So, welcome here now sa Ozamiz and andito na kami. So, from three A M No, not to three A M, parang two thirty. Nag-ano na kami, nagbiyahe, then six. Nandito na kami six. Sabi no, ang bilis kasi wala namang ka-traffic-traffic sa daan. Ay, ginoo ko. And uh, ito pa rin yung Ozamiz City. Eh, hindi ko alam kung saan mag-o-open ang Berry Box dito. So that's going to airport. Nandito kami sa Jollibee. Don't know kung kakain kami. Marag wala kami mga pera eh. <laughs> Si Madam Brenda na nakatulog pa si Madam. <laughs> So, we gotta go to gonna ask some saan ba ka i-open ang kuan eh? Ginoo ko.
No. Mamahaw pa kay Ana wala. Pero o time ka wala. Mangi ka? Ay, seven eleven na masinabi. Mangi na siya tubig. Giuhaw kay mga nakamuhon, nakainom before mag-adi na kita ni. So, let's see what happened. Charot. Let's see kung ano mangyayari. And uh, sabi daw naman, yung flow na pangyayari dito is eight, mag-start na siya ng caravan. So after ng caravan, <clears throat> mag-open yung store din, kakain din uwi. So yun na naman. So ayun, bilares sa mga tao, walang matulog. <laughs> Sa van, sa biyahe na nakatulog. So alam niyo naman kapag natulog sa biyahe, pagod din ang, biya- ang, ang katawan natin kasi we are moving. So kaya napapagod din yung katawan natin. Asa man na sila eh. Ginoo ko ang mga katauhan sa kalibutan. Saan man yung mga ngita sa tagpuan. Ayan. Guys, kararating namin dito. That's the very box.
Mag-make up kami ha.
Ayan sila.
Ito kami ngayon. Sama kumuha sila ni boss. Mag-make up muna kami guys. Sa paghilamos kasi grabe itsura mo. Gilamos ay may gilamos mo.
Prachada, prachada ka.
Grabe galing kami disco. Ganito. Ganito magdalig ganito. Ganito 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 kakaro. Welcome to Very Back Sabi Very Back is very dirty.
Ganda na. Morning. Magsinamog sa buyahan.
Itsura namin lahat. Ungay karapatan nila. Lulog, kilani.
Ah, ganda.
Log kayo kuan. Grabe oh, ang lawak ng kanila. Pwede ba makita to dito?
Ay, oo.
Grabe ang lawak ng ang liit ng ano nila ha, ng yung dito, ang tindahan mismo pero pagpasok. Grabe guys, sobrang linis. Oh. Ah, diba? Pink na pink, babaeng babae. Oh, meron ba dito? Tingnan niyo naman ang kanilang pabrika. Ay, pabrika. Kailangan mo sa gamay. Yeah.
Nag-on di ay ba?
Wala mo.
Bags siya.
Ang lawak, ang lawak ng ano nila ha. Gusto kong matutong mag-bake. Kaya sa lahat mga gusto, sa lahat ng mahilig sa pastries dyan, magnegosyo ng pastries, tapos gusto niyo ba magbenta ng um, ganito, ay nako, mag-contact lang po kayo sa direct kay Ma'am Dexa kasi para mag-branch out na kayo. Tapos maghilamos muna ako kasi, Yaya!
Sige po.
Hindi pala yung yaya ko. Ito pala yung, Madam!
Ang make up day.
Um, kamusta po yung tulog mo, Madam? Hindi, Madam. Putang ina mo, Madam.
Ang sarap ng tulog ko kasi masarap yung peso ko.
No? Ano, grabe ka, nakatulog ka ng four hours pero hindi pa rin maganda.
<laughs>
Okay ka labre. Wala mo sa gamay ha, mag-make up kami. Eight pa naman eh, make up. Lahat-lahat ng ganito, oh. Ang bango.
Bangon na picture.
Actually, kakakatapos ko lang kumain ngayon kasi birthday ni Chuyan. So, kumain kami kagabi bago umalis. Ang pinili niya is ito. Tumurag caramelized sherbet.
Sarap.
Ang sarap ng cake nila. Ito guys, oh. Pero meron sa meron ako natikman na parang strawberry. Ay, ito pala yun. Mumukbang natin ito mamaya guys. Manghingi tayo mamaya pero tag-iisa. Magkano ito ganito, ma'am?
Fifty.
Yung maliit? Oh, fifty?
Fifty pesos.
Sulit pa ito, madam ha.
fifty pesos, oh. Para siyang ice cream cake.
Para mo na pakuan sa mga flowers, ano, pataban ba?
Oo, para sa mga birthday-birthday, tapos magbibigay kayo.
Mm. Anniversary, matsari, ganun.
Ano siya, ice cream cake siya pero hindi siya agad-agad natutunaw. Naglulong lang siya. Cake siya pero nakalagay lang sa ano, sa cup lang siya. So sa lahat na may mga minamahal sa buhay, hindi ko pwedeng suotin to pag sa bahay lang kasi maniningil ako. Eleksyon! <laughs> O, oh, diba? At least may remembrance na ako nito. I love this. Thank you so much sa gumawa nitong t-shirt na to. Tailor made. <laughs> Tailor made guys.
Yan. Makeup time. Prepare, prepare, prepare. Preparing.
Social ako ngayon kasi meron akong cameraman talaga. Oh, pa, di okay na.
Yeah.
Mura, ano niya akong naong pinipig ni siya very box. Tawa, wa ako.
Cookies and cream.
Yang iya naman ako. Ah, kung Ah, at ang sa'yo, Rocky Road.
Cookies and cream, good na.
Rocky Road.
Outfit na siya. Garage.
Halina kayo, buy one take one pwede rin.
<laughs>
Ang gusto magpagupit di ay magkumain dito, merong free outlook salon and spa.
Pwede ka mapapicture?
It's almost seven A M. eight po yung ano namin. Caravan. Wow, caravan, caravan talaga. Sila po ang mga runner. So ako po yung pusher.
Sige.
Yan.
One, two, three. Again. One, two, three.
Wow.
Thank you. Ay, may gwapo. Hi, boys! Hi, boys! Wanna eat me tonight? Magkukulot sana ako ng buhok kaso nakamaron ako. Baka mamaya mukha ako sa ninyo. Hi, boy! Action Man Run. Anay pandaan karon? Parang gusto ko magdagan na lang. Parang gusto ko mag-runner na lang kaysa pusher.
Wala na.
One, two, three.
Uh, very low key. Dara nag-adjust og nagkuan. Sapatos.
Diba guys, maganda yung lahat ng branch na yung or parang Victoria na na Berry Box, diba? Ay, pa.
And nandito yung um, breakfast natin. So this is ano um sponsored by here, by here. So bigay po dito. So meron tayong tawag dito. So yung nasa sulod. Egg, churba, ano. So magko-coffee tayo guys. May coffee din sa. Yan guys, so may picture na gwapo na bata. Oh. Ang puti na gwapo ng mga papa niya oh. Go! May picture kay Brenda. Yeah.
Ato sa nang i kanaan sa karmato post ba nga ato sa ganang.
Guys, may banda na nandito. So, nag meron na mga, mga tao dito guys. So, marami na marami na mga tao dito, mga maring. Ayun na si Brenda, marami na nagpa-picture sa kanya. Ay, maya-maya ay magkakaravan na kami. So, itong van namin ay meron ng balloons. So, yung mga sasakyan na may mga balloons, yun po ang mag-join ng caravan sila po. Yan, ayun. Ayun, marami pala, parang one, two, three, four, five, six, seven, eight, no, na mga sasakyan. So, let's go, Berry Box! May nagutom. <laughs> So, delayed po kami ng one hour. <laughs> Charot lang. So, kain muna before mag-caravan. Let's go.
Antay pa namin yung pare.
Oo, yung pare din kasi. Kasi may mass pa. Eh, dito na si Father. And mag-blessing na kami dito sa Berry Box. So, let's go. Of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Uh, hi.
Meron pang gunting. Picture picture muna with Father sa gawa.
Okay, magka-cutting na tayo.
Last one, kuha na to ang Berry Box na.
Ah,
Hey! Kape ka pa! Caravan! Wala gyud pulis, no? Ah, yun pala.
Wala kay gisuroy ato Nazareno.
Hey!
Baba ko.
Wow! <laughs> Nagkaravan mi.
Kinsa-kinsa na siya, oy.
Kailan mo sila? Yeah.
Wala ko katong lagay ko an katong attorney sa TikTok ba?
<laughs> Ah, si Kuan, legal, legal to P O V.
Ah, legal.
At natapos na ang ating, ayan sila ma. Uh, officially open. Ayan na ma, madam natin. Hello. Buy one take one pala sila dito. Ayan. Hey! May mga customers na. Sila sir. La, may nangka. Basta di humot kay nangka. This is for Pabuenas. <laughs> Biko. Ay.
Dapat abrihan na ni siya para makaon.
Oo, oh, para makaan ba?
Pampaswerte.
Yes. Sir.
Buenas na ni kay na kalibangan na nako ang C R.
<laughs> Ito nga na.
Bitaw, swerte lang makaon sa nga na daw. Ayan, tikman natin na lang. Pichi-pichi kutsinta. Ano ba ito?
<laughs>
Kuha na ka mo naman.
Puto. Ito yung kutsinta, oh.
May kayo. Kasabal cake mo niya? Ay, kasabal.
Talaga? Itong yellow natin.
Hmm.
Sige ko, ma'am. Mmm, yeah. Fucking.
May kayo.
Mm.
Mag-lunch sa dauta. Di ba?
Ito ng caravan at ang opening po ay kakain na kami ng ating lunch. Ang sarap ng ating fruit stand. Fruit stand, mga fruits. May melon, may mango, may banana, and may lechon. Sarap, paklay. Lechon bayat. Kahupoy na. Meron tayong tanghon. Meron chicken. Another chicken. Another pork. So, catering. So, sarap ng ating catering. Ayan sila. So, let's see. Ama si Clive.
Ako to gikuan. Hey, we're done eating and uh, successful po yung ano natin dito, yung appointment dito sa Ozamiz City, and we gotta go home now for the past few the past few days. So let's go, let's go. Ano tapos na tayo stop mo.
Alam niyo si Isner and
Yeah, let's